Hapon po mga farmers. Uh, kaninang umaga po, uh, nagano po tayo, pumili po tayo ng abono. So nakita niyo yung intro natin, ano, mga abono po yun. So magkano po mga abono po ngayon sa panahon po na to, no? Although yung iba po ay nagbubukid pa lang, pasimula pa lang po, ano. So itong abono po na ito ay para po sa mais po na tanim po natin. So pangunahin kasing pa, unang pangailangan po ng ano, ng tanim po natin na mais ay itong abono uh, binibili po natin. So kaninang umaga po ay nagkambas po ako ng dalawang store na alam ko na pinaka mababa po ayo na presyo po nila. So nandito po yung listahan po mga farmers. Ayan. Pero bago po yun mga farmers, malaman po natin kung ilan po yung, kung magkano pong presyo po ngayon. Mga urea, fifty fourteen, saka sixteen twenty. Ay explain ko muna kung uh, kailan ako nag-aabono. Yan, so shoutout po na sa mga O F W, sa mga uh, farmers po natin, no? Mga nagbubukid na gaya ko sa palay tsaka mais, ano. So kailan ba po ako nag-aabono? Anong tanong po, ano? Uh, nag-aabono ako po ng mais ka, ang bilang po nito ay nasa fourteen to twenty days. Yun po yung pagbibigay ko po ng abono. So usually na nilalagay ko dito ay yung urea. Ano? At ang paglagay po nila ng abono ay per puno po ng mais. So manual po ang paglalagay po, ano, ng abono. So bakit uh, fourteen to twenty days? Yun po kasi yung pinakamahalagang ano, araw po ng mais na kailangan po lagyan ng abono. So doon po sa paglalagay ko ng abono ay todo po ito, no? Hindi po natin uh, pwedeng tipirin, ano, yung paglalagay. At yung tinaniman po natin kasi ay kulang-kulang na dalawang hektarya kasi uh, sinasabi ko lang kasi yung dalawang, dalawang hektarya, pero ang bilang po noon kulang-kulang po kasi kung titignan po natin yung bibis po natin, yung tinanim po natin na mais ay ang, is, ang ten kilos na bag po ay katumbas po ng half hectare. So ang bilang po kasi nung isa ay yung dalawa po ten point five. So sabihin na natin na sobra talaga. So yun po ang nalagay po natin noon, dalawang Dekalb at saka dalawang uh, Corn World, no? C W na three twenty. So yung Corn World kasi two point five ang, ay ten point five ang bilang po ng bawat isa eh. ten kilos and five, uh, ano, kalahati. So yun po yung nilalagay po natin. So sobra po yun mga farmers. So yun, kulang-kulang na dalawang hektarya. Now, uh, ang abono po kasi ng ano, usually ano, sa amin, mga normal na nagtatanim po ng mais, ang isang bag po kasi ay bali dalawa po, no? Kaya ang bilang po nun sa isang hektarya, apat po na bag po ng urea ang nilalagay ko. Ito po ay sa amin lang po mga farmers, ano? Depende po sa inyo kung mas marami pa yung lalagay po nyo doon, mas okay. Pero ngayon po nagtitipid po tayo. So yun po mga farmers, and dalawang hektarya po ngayon, walo pong bag po ng urea ang kinuha po natin. Na pinakamababa na po mga farmers, yun po yung nakita nyo lang po dito ay Swire. Isa pa na nilalagay ko po dito, ano, uh, pagkatapos po ng pag-abono po namin, ay sa paglaki po ng mais, nilalagyan ko po ng mga foliar. So yun, sinasama ko dun sa pang damo, ano, na pang spray po niya. Minsan na uh, sinasama po namin doon at uh, pinang-spray po namin. So mamamatay po yung damo, mabubuhay po yung mais. So yun po yung diskarte po namin sa pagmamais po mga farmers. Ito po normal po mga farmers sa na pag-alaga uh, po ng mais. So mas, mas marami pang nakakalam dyan na pagtat sa pagtatanim ng mais ay mas maganda po mga farmers kasi pwede nyo po i-share po dito yung mga gamit nyo po na uh, fertilizer o foliar para po sa mais. So yung proper timing po no paglagay po, ano, pwede nyo pong comment po dito kasi uh, yung binigay po natin pauna pa lang po na abono po yon, no? So ngayon mga farmers, ito papakita ko na po yung ating binili po, ano, na abono kung magkano pong presyo po ngayon sa panahon po na to na yung iba po ay nagtatanim pa lang po ng palay, yung iba na po nakatanim na ng mais kagaya ko. Uh, binibilang ko po yung fourteen days po niya bago maglagay po ng abono. So ito mga farmers yung presyo po, no? Ito po yung urea. Yan, nakita nyo po, uh, urea Swire ay one six fifty. Yan po ang presyo. Tapos sixteen twenty na Swire din po ay one three fifty. Uh, triple fourteen na Swire din, uh, one five twenty. Yan, nakalagay din po yung triple eight po dyan mga farmers. So isang galon ay one two ang presyo po niya. Kasi nagtanong po ako kanina, ito po yung kinambas po natin na nauna. So take note guys na ito po ay may granular, ano? Granular na po na abono po. Mais. So, naman po ito na po pangalawa mga farmers. Yan. So, yan nakalagay. Swire Granular one five sixty. Tapos, Swire din sixteen twenty zero one three po ang isa. So, Swire din po na triple fourteen ay one five. So, yan po yung mga presyo po mga farmers, ano. So, dalawang store po ito. Hindi ko na babanggitin kung saan. Dito sa amin, Santiago. So, nakita niyo naman po na itong isa ay one five sixty, sabi niya, isang daan kagad yung pagitan. So, ang binili po natin, ay saan tayo bumili? Dito po sa isa. Kasi binawasan pa niya ng twenty. So, nakuha ko siya ng one five forty. So, walo po na ano, bag po ng mais. So, ito po yung kanyang ano, mga farmers. Yan. Ayan po mga farmers yung presyo po niya. one five forty, walong bag, kakalaga po siya ng twelve thousand three hundred twenty. Ayan po mga farmers, yung binayaran natin na uh, fertilizer, abono, urea na forty-six zero zero. So mga farmers, uh, yung presyo po, ano, depende po sa lugar nyo po, ano. Malamang din dyan po sa inyo ay medyo mataas or mas mababa. So ito pa kasi ngayon, hindi pa talaga timing po na ano, na pagbili po ng abono. Kasi uh, paisa-isa pa lang bumibili mga farmers. So before pa mag-abono po tayo, ang diskarte ko po ay inuunahan ko na pong bumili. Kasi darating din ang araw na kailangan po natin bumili ng abono, eh magmahal na. Like uh, kagaya ng mga year twenty, twenty twenty-two or twenty twenty-one, grabe po ang abono po nung time na po yon. Umabot po siya ng two five per ano per per, uh, per kaban po na ano abono po na fertilizer na fifty kilos. So nung time po na yon, mahal po talaga ang abono. Pero this time, uh, bumaba na po ano, bumaba na sa isang libo mahigit. Kasi dati yun po yung presyo. Pero dito po mga farmers ay depende po rin po sa bibili niyo pong abono. Kung ito po ay Viking, ayan. Tapos yung mga ibang abono pa, Sunrise na abono or di kaya yung ginagamit nila sa Mindanao na abono din. Meron din na. Yun ay maganda rin po mga farmers. At base din po yun, ano. Itong binili po natin, medyo ito na yung pinakamura na, bare, na ano, brand po ng abono. So yan mga farmers, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. Sa muli po. Bye bye.